Araw-araw na mga salita ng Diyos. Ang kamatayan ng isang buhay na nilalang, ang pagwawakas ng isang pisikal na buhay, nagpapahiwatig na ang buhay na nilalang ay nakaalis mula sa material na mundo patungo sa espiritual na mundo. Habang ang pagsilang ng isang bagong pisikal na buhay ay nagpapahiwatig na isang buhay na nilalang ay dumating mula sa espiritual na mundo patungo sa material na mundo at nagsimulang gawin ang papel nito upang gampanan ang papel nito. Maging ito man ay pag-alis o pagdating ng isang nilalang, kapwa sila hindi maihihiwalay mula sa gawain ng espiritual na mundo. Kapag ang isang tao ay dumating sa material na mundo, ang mga angkop na pagsasaayos at mga pakahulugan ay naisagawa na ng Diyos sa espiritual na mundo para sa pamilya na kanilang pupuntahan. Ang panahon na kanilang pupuntahan, ang oras ng kanilang pagdating, at ang papel na kanilang gagampanan. At kaya ang buong buhay ng taong ito, ang mga bagay na kanilang ginagawa, at ang mga landas na kanilang tinatahak, ay magpapatuloy alinsunod sa mga pagsasaayos ng espiritual na mundo, nang wala ni katiting na pagkakamali. Ang panahon kung kailan magwawakas ang isang pisikal na buhay, samantala, at ang paraan at ang lugar kung saan ito magwawakas, ay malinaw at namamalas sa espiritual na buhay. Pinamamahalaan ng Diyos ang material na mundo at pinamamahalaan niya ang espiritual na mundo at hindi niya pinatatagal ang normal na pag-inog ng buhay at kamatayan ng isang kaluluwa. Ni hindi siya makagagawa ng anumang mga pagkakamali sa pagsasaayos ng pag-inog ng buhay at kamatayan ng isang kaluluwa. Ang bawat mga namamahala sa opisyal na mga pwesto sa espiritual na mundo ay tinutupad ang kanilang mga pananagutan at ginagawa ang kinakailangan nilang gawin alinsunod sa mga tagubilin at mga patakaran ng Diyos. At kaya, sa mundo ng sangkatauhan, ang bawat material na pangyayari na nakikita ng tao ay nasa ayos at hindi naglalaman ng kaguluhan.
Ang lahat ng ito ay dahil sa maayos na pamamahala ng Diyos sa lahat ng mga bagay. At dahil din sa ang autoridad ng Diyos ang namamahala sa lahat. At kabilang sa lahat ng mga bagay na pinamamahalaan niya ang material na mundo na tinitirhan ng tao at, mangyari pa, ang hindi nakikitang espiritual na mundo sa likod ng sangkatauhan. At kaya, kung nagnanais ang sangkatauhan na magkaroon ng mabuting buhay at nagnanais na manirahan sa magandang mga kapaligiran, bukod sa paglalaan sa buong material na mundo na nakikita, ang tao ay kailangan ding paglaanan ang espiritual na mundo na walang sino mang nakakakita, na siyang namamahala sa bawat buhay na nilalang sa ngalan ng sangkatauhan, at ito ay maayos.